Hello! Ayan guys, flex ko lang sa'yo, ipakita ko lang sa inyo guys yung aming tanim na kamote. Ngayon guys, ayan ang aking mga junakis. Ayan guys, oh, pakita ko sa inyo kung anong ginagawa nila ngayon. Ayan, nangunguha sila guys ng kamote para may mailaga. Kaso nga lang, medyo matigas yung lupa guys kasi alam na din na sa amin na ulan. Kaya ayan, ayan oh, masyado ng ano yung aming kamote guys, manipis na. Kasi binubunot na ng mga anak ko pag sila'y nangunguha ng kamote. Kahit maliliit pa guys yung ano, laman ng kamote. Ayan ang aking mga junakis. Nangunguha. Ito nga po pala ang aming bakuran guys. Ayan. Pakita ko sa inyo ang aming bakuran. At ayun ang aming bahay <laughs> doon sa dulo guys. Ayan, ayan, ayan. Flex ko sa inyo ang aming bakuran. At dito nga sa dulo ng aming bakuran guys, ayan, napakaliwanag niyan. Pero ano na siya, uh, wala nang green na damo. Kasi puro na guys, ano, anong tawag dito? Naging brown na sila kasi gawa nga po ng sobrang init. Ayan guys. Oh, puro na siya brown ang dahon, ay ang ano, damo. Kaya yung kalabaw guys, wala na silang makain. Ayan, nangingilan-ilan na lang guys yung kalabaw ditong iniiwan. Kasi nga wala na din makain. Gawa nga po ng wala nang damo. Mga brown na yung damo dito guys sa sobrang init. Kaya ganito na sa amin ngayon. Kahit sabi pa guys na medyo ano, medyo makali- makulimlim ngayong hapon, pero ganito pa rin ang itsura o ang ganap dito sa amin. Super init-init pa din guys.
Una niya binigay. Binigay lang sa akin ni Jojo.
Ayan guys.
Pero
O, dito lang ako sa dulo para makita nyo guys ang kapaligiran namin.
Uy, Jacob, tingnan mo, di ko na sa hawak.
O, dito sa bandang to guys, maganda ang view.
Puro siya sa babag.
Ayan guys, napakaliwanag. O, di ba guys, napakaliwanag. Diyan yan sa lupa ni ano, ni Madam Evangeline Rak Recanya. Recanya. <laughs> Yan kasi ang katabi naming lupa, yung kila Madam Recanya. Ayan guys, ang aming kapaligiran dito. Tingnan mo guys.
Ako!
Ganyan pag walang pasok guys ang aking mga anak. Nangunguha sila ng kamote para may mailaga, may mamerienda. Ayan guys, thank you so much sa panonood. Sana tapusin nyo hanggang dulo at mag-iwan kayo ng bakas para kayo ay aking mabalikan. Bye-bye! Thank you, thank you so much!